Nang mahawi ang ulap. Nang mahawi yaong ulap at ang araw ay sumilip, banayad na ang panahon, maliwanag na ang langit. Mga ibo'y naglipan at masasayang umaawit, ngunit ako'y nangangambat kung ano ang iniisip dahil yaong aking mutyay hindi pa rin nagbabalik. Sa pangambang naisip kong baka siya'y napahamak, dali-daling sinusugkot sinundan ang kanyang bakas. Bawat taong masalubong, tinatanong ko kaagad, kayo po ba'y may nakita na babaeng sakdal dilag? Mahinhin siya kung kumilos, kung ngumiti ay banayad? Ang una kong tinanungan ay ngumiti't humalakhak, kaya't ako'y nainsultot ang dibdib ko ay sumulak. Lalo pat nang dugtungan niya ng ganitong pangungusap. Wala na pong ganyan ngayon, baka kayo'y nangangarap, o di kayo'y baka lasing. Kayo muna'y magpahulas. Ngunit ako'y di tumigil, patuloy sa pagtatanong. Meron po ba kayo amang nakita at nasa lubong na dalagang tila birheng may bilaong sunong-sunong? Mahaba po ang buhok niyang maitim at alon-alon, di na po siya nakabalik pagkatapos ng daluyong. May matanda na sumagot ng ganito kapag daka. Meron pa bang ganyan ngayon? Baka natutulog ka pa. Ang babaeng binanggit mo'y babae pa noong una. Buhok ngayon ang babae, karamihay maiksi na, may kulay at pati mukha, punong-puno ng pintura. At ang sunod na sumagot ay babaeng parang bakla. Ang labi ay anong pulat, ang utong ay talang-tala. Oo nga't siya ay nakashort, ngunit bakit yaong hiwa ay naroot kitang-kita sa gitna ng dalawang hita. Kayo po ba ay nang pa-prank? O bangag po kayo yata? Lalo akong nanggipuspos, nilukob ng sobrang takot. Iniwanan na ba ako ng mutya kong iniirog? Sumama na sa dayuhat nagbalot ng ibang kumot? Tinanggal ang barot saya at tuwalya ang isinaplot? O Diyos ko po, ipalayo, huwag niyo pong itutulot. Ngunit ako, Panginoon, ay lubos ang pasalamat. Basta't yaong aking mutya ay di naman mapahamak. Nagbago man ang anyo niya at nahawi yaong ulap na sa kanya'y nakalambong sa pagtupad ng pangarap, maghihintay pa rin ako sa muli niyang pagkamulat.